Yes, mga idol, no. Nagpaabot sila sa kuha karon. Ako na lang gyud lang ipaabot. <laughs> Wa sila kabalo na naa ako'y mga pa-challenge karon kini. Muni mga tanghaga nako na pangkalawakan. Testingan ko ni sila og kabalo ba gyud ni. Okay, kini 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 kini.
Yes, what's up, yo?
Ah, nagkuan na mo diha, nagmarites na mo diha ha. Na ako'y pa-challenge ninyo ha.
Unsa man na?
Unsa man na?
Namahaw mo kini kay surprise kini pagka pa-challenge ha.
Yes, we're done.
Just mana na mi kaon?
Amane.
Dili ka dusyo basig. Hey!
Ah, sige. Kini. Na ako'y pa-challenge ninyo pero nala ko ginagmay premyo ra guni gud.
Ay, yay!
Ah! Mudawat, mudawat kami bisag ginagmay.
Napod, napod.
Ada gana na oy.
Ala, nagawa na.
Ginagmay ra na ginagmay na ko'y tanghaga ani no tanghaga. Okay.
Okay.
Oh. Ang makakuha na ni, ang maka-answer ani na ay three hundred pesos.
Ah!
Hindi ko cancer ana ba?
<laughs> Bright ba yung kay kuan?
Ah, sige.
<laughs>
Paminaw ko ganay mo daog ani.
Kung maglakaw ang buntis, unsay una maguna?
T L!
Agay! Maglakaw ang buntes.
T L!
Oh.
Ako!
Yan!
T L!
Mali.
Pusod, pusod.
Mali. Mali. Suwayan ninyo, maglakaw mo. I-imagine ninyo ba?
Mami kasulay good.
Anino?
Mali.
Kuan.
Kamot!
Mali.
Sinilas!
Mali.
Tarong nga, basta
Ulo!
Mali lagi.
nakadaog na miyan.
Wala lagi.
Sinanang yang sir ha?
Mali lagi.
Kung maglakaw ang buntis.
Sige. Sige daw. Sampul eh.
Kung maglakaw ang buntis, unsay mag
Tiyan!
Sige daw.
Tutoy!
Tiyan!
Mali.
Lawas!
Abaga!
Lawas!
Mali.
Sabi oy.
Kung maglakaw, na na Kung maglakaw ang buntis, unsay unang
Pangutan na inyong mama.
Raw ana.
magtiyan? Unsay unang magtugay? Maglakaw. Unsay unang mag?
Una.
Una?
Unsay maguna?
Tuhod!
Mali.
Kung maglakaw ang buntis, unsay maguna?
Chinilas! Lawas!
Mali.
Ah, syempre, ang buntis! <laughs>
Mali. Ang takara.
Grabe na kong tama, piskot.
Hapit na gito, hapit.
Ha? Ang bata! Ang bata! Bata!
Mali.
Tiyan.
Mali, mali. Sige.
Kung maglakaw ang buntis, unsay unang maguna?
Testingin ninyo. Testingin ninyo maglakaw mo. Oh, sample. three hundred pesos na eh.
Kuko!
Mali.
Kuya Moy!
Kuya Maria.
Mali.
Na.
Ay, dali ko lang mo.
Kuya Moy.
Sige.
Da?
B! Letter B!
Mali.
Letter B. Sobraan ka, Bright.
Mali.
B, B!
Letter B!
The answer is letter B.
Kung maglakaw ang buntis, unsay una mag-una?
Mali, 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 mali. Sige, sige. Sige, kuha pa three hundred pesos ni, three hundred pesos.
Unsay mag-una? Letter O!
So, <laughs>
three hundred pesos.
Una.
Mali, three hundred pesos.
Tao si katawa.
Wa dyan mo. Sige, oh. three hundred pesos, oh.
three hundred.
Ala.
Salina!
Mali, ala. Hapit na, oh. Hapit na gyud, hapit na.
Kung maglakaw ang buntis, unsay una mag...
Oh, sige.
Siyempre, ang pananaw, mag-una.
Sige.
Tama siya?
Mali. Mali.
Kung maglakaw ang buntis, unsay una mag-una?
Kasi mag-una.
Dili oy, ang dili daw ang bata, dili ang bata no, mali.
Dili, uy. Hindi ang bata.
Dili bata.
Mali, mali.
Mali ang bata.
Ala, sige. Puno na pa mo. Daghan pa kayong kuano eh.
Lubot!
Mali.
<laughs> Tuhod! Tuhod.
Mali. Ala.
Hala.
Asa na akong tuhod kanina?
Chinilas! Dili gano.
Mali.
Asa na akong tsinilas?
Ah, unsa man, unsa man, unsa man inyong kuan?
Kung maglakaw ang buntis.
Sirit na, sirit. Ala.
Una.
Sirit na, sirit. Sirit na, sirit.
Kung maglakaw ang unsay una mag-una.
Sirit na, sirit na. Ah, imagine na ninyo ba na, oo, oo.
Sige, siret.
Mag-anak mo yun ang buntis.
Panit! Panit! Panit!
Hapit, oh.
<laughs> Bukog!
Just give me a money!
Bukog! Ang bukog!
Mali. Ala.
Tama.
Unsa man, unsa man, unsa man.
Kasi mag-una.
Abog!
Mali.
Nino.
Oh, imagine na ninyo.
Simod!
Agoy, tama si Maria, ngano man.
Simod, kay mag-ana man ho.
Oh, ngano man.
Kay nag-una mo si Simod.
Oh, tama ka, tama ka, pero ngano man.
Tama ka, Simod.
<laughs> Simod kuan.
Pero ngano man.
Nagtudlo man siya sa dalan.
Oh,
Ngano man.
Ay, nagmugot na, nagmugot.
nag-ana nag-ana naman ang simod. Nagmugot mang buntis.
Ngano ka, tama ka, pero ngano man.
Gani kay ang buntis man ko pag magbakay mag-ana.
Magmugot na.
Mm, nag-una na permanente si Mod.
Hmm?
Ay!
Ay,
Ay! Basta kay tama ko.
Mag-ana, oh, kay kutas.
Oh, gani, oh, basta tama ka si Mod.
Tama ka, pero ngano man.
Mo na gani, basta kay si Mod.
Ah.
Ah! <laughs>
Sige, tama ka, pero kuan, ang buntis man gud kay iro. Mao ang simod maguna.
Na, bantog na di ay.
Tama ko di. Ah, be, amin na.
Okay, three hundred simod daog.
Amin na three hundred. Yeah! Just give me a money. Thank you.
Yung nga kuan.
Nag-ingon, tao. Bright kayo ko.
Wa man mo nangutana. Wa man mo nangutana unsay buntis.
Yay!
Wa man mo na na nag istorya unsay buntis.
Ten, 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 ten.
Yung tao man nimo kuan, nagdimo-dimo pa mi.
Siyempre, at, at kita pag mabuntis, mag-anap yo.
Iro man iyang ikuan, iro.
Bahala na kay murang butag na og iro. <laughs>